Ang paghanga ni Koby kay Luffy, kahit isa itong pirata, ang nagsilbing motibasyon sa kanya upang maging mas malakas. Alam niyang para maabot ang kanyang mga pangarap bilang isang marine, kailangan niyang kahit papaano ay mapantayan ang antas ni Luffy, kaya naging karibal niya ito, sa paraang maihahambing sa kwento ni Garp at Roger. Dahil dito, si Koby ay naging isa sa pinakamakapangyarihang tauhan sa Navy ngayon. Posible pa ngang siya ang tumigil kay Akainu kapag muli itong nagbanta sa mundo gamit ang kanyang absolutong katarungan. Ang epikong paglalakbay ng One Piece, at ang karibalang namamagitan kina Luffy at Koby, ay maingat na binuo at naging isa sa mga seryoso, kapanapanabik, at emosyonal na ugnayan sa buong kwento. Nagsimula ang paglalakbay ni Koby sa simula ng pakikipagsapalaran ni Luffy, noong iniligtas siya ng batang pirata mula sa pagkakabihag sa barko ni Alvida. Markado ang tagpong ito ng tapang at kabutihang loob ni Luffy, na nakita ang potensyal ni Koby upang maging isang mabuting marine, at hinikayat siyang tuparin ang kanyang mga pangarap sa kabila ng kanilang malaking pagkakaiba. Si Luffy ay isang pirata na naghahanap ng One Piece, ang pinakadakilang kayamanan sa mundo, habang si Koby naman ay nagnanais maging isang matatag at matapang na marine upang protektahan ang mga inosente. Sa puntong ito nagsimula ang kanilang karibalan, pareho silang pinangungunahan ng kanilang mga pangarap, at handang ibigay ang lahat upang makamit ito. Sa pag-usad ng kwento, muling nagkikita ang dalawa sa kani-kanilang paglalakbay. Sa bawat pagkikita, mas lalong lumilitaw ang pag-unlad nila bilang mga tauhan. Mula sa pagiging mahiyain at mahina, sumailalim si Koby sa masusing pagsasanay sa Navy sa ilalim ni Garp. Dahil dito, naging mas tiwala siya sa sarili, mas bihasa, at mas determinado na umangat sa kanyang ranggo bilang Marine. Ang kanyang hangaring tumulong at magprotekta sa mga tao ay sumasalamin sa mga pagpapahalaga ni Luffy, kaya't naging mas kahanga-hanga siya bilang kalaban. Sa paglipas ng panahon, nakamit niya ang malaking lakas at ilang kakayahang pandigma matapos sanayin ni Vice Admiral Monkey D. Garp, kasama si Helmeppo, sa Rokushiki, isang kakayahan na ikinagulat ni Luffy at Zoro, lalo na sa laki ng kanyang naging progreso matapos ang 2-year time skip. Naabot ni Koby ang ranggong captain, at kahit hinarap niya si Akainu sa Marineford at muntik nang mamatay sa atake ng Admiral, ipinakita nito ang kanyang tibay at katatagan. Sa kabila ng pagkasuklam ni Akainu sa kanya at pag-akyat nito bilang Fleet Admiral, hindi niya napigilan ang promosyon ni Koby, na kalaunan ay binigyan ng sariling barko at kapangyarihang mamuno sa mga Marines na mas mababa sa kanya. Bukod pa rito, naging kasapi si Koby ng lihim na unit ng Navy na SWORD, na may kalayaang magsagawa ng mga misyon na hindi kayang harapin ng mga ordinaryong Marine, kabilang na ang hamanin ng alinman sa apat na emperador.
Sa isang punto, itinuring si Koby bilang bayani dahil sa Rocky Port Incident, kung saan tinulungan niya si Blackbeard na talunin si Ochoko, isang dating miyembro ng maalamat na pirata na nakasama ni Rocks D. Xebec, isang piratang kasing tindi ni Shaki at Captain John. Hindi lang iyon, pumunta rin siya sa Amazon Lily upang hulihin si Boa Hancock, kung saan muling hinarap ang mga tauhan ni Blackbeard at ipinakita ang kanyang taglay na kapangyarihan. Sa kabila ng mapanganib na kakayahan ni Hancock, hindi siya naapektuhan, taliwas sa ibang tauhan ni Teach na naging bato. Malinaw na naging mas katulad na siya ni Garp sa pagsasanay. Dahil dito, nagkaroon siya ng bounty na 5 beses na mas mataas kaysa sa karamihan ng mga Marine Captain, at sa paggamit niya ng kanyang kamao bilang pangunahing sandata sa laban, tinagurian siyang bayani. Gayunpaman, balak ni Koby na higaitan si Garp at para magawa iyon, kailangan niyang mas lalo pang pahusayin ang kanyang katawan sa estilo ng pakikipaglaban. Doon niya natutunang gamitin ang Rokushiki, isang teknik sa martial arts na may kakayahang lampas tao na ginagamit ng CP9. Palaging nakikita si Koby na gumagamit ng Zoro upang makagalaw sa napakabilis na paraan. Pero sa mga laro, isiniwalat na gumagamit din siya ng iba pang mga teknik. Sa totoo lang, base sa nakita nating walang tigil niyang pag-eensayo sa bawat paglabas niya, sigurado akong napag-aralan at na-master na niya ang lahat ng 7 teknik ng estilong ito ng pakikipaglaban. Bukod sa Zoro, kabilang dito ang iba pang kakayahan tulad ng Geppo, isang teknik na ginagamit para tumalon sa ere at makalipad, at Tekkai. Pinatitigas nito ang mga kalamnan ng isang tao na parang bakal, kaya hindi siya tinatablan ng pinsala, ito ang Tekkai. Mayroon ding Rankyaku, na lumilikha ng mga airblade, gamit ang mga sipa at suntok. Ang Shigen naman ay nagbibigay ng kakayahan sa gumagamit na gawing parang talam ang kanilang daliri dahil sa bilis nito. Ang Kamie ay ginagawa namang sobrang flexible ang katawan ng gumagamit, na parang wala silang buto, kaya nilang iwasan ang anumang atake. At sa huli, ang pinakamalakas at lihim na teknik, ang Rokuogan. Isa lamang itong nagagamit ng mga nakatuto at nakaperpekto ng 6 na iba pang Rokushiki na teknik. Sa Rokuogan, inilalagay ng gumagamit ang parehong kamao sa harap ng kalaban upang ituon ang pisikal na lakas at pakawalan ito bilang isang matinding shockwave na kayang pumatay ng halos sinumang kalaban at magdulot ng matinding internal na pinsala sa katawan ng biktima. Oo, isa itong teknik sa pakikipaglaban na kahawig ng Haki, gaya rin ng iba pang mga teknik ng Rokushiki. At kapag pinagsama-sama ang mga ito, lalo pang lumalakas ang isang mandirigma. At hulaan mo kung ano, naging isang mahusay na master ng Haki si Koby. Ginugol niya ang malaking bahagi ng 2 taong time skip sa pag-eensayo ng armament Haki at observation Haki.
Si Garp, ang lolo ni Luffy, ay palaging nangarap na sundan ng kanyang apo ang kanyang mga yapak at maging isang dakilang marine, mamanahin ang kanyang mga teknik at ang kanyang katanyagan. Ngunit hindi ito kailanman nangyari, dahil nakatakda si Luffy para sa ibang landas. Gayunpaman, natagpuan ni Garp ang kanyang tunay na tagapagmana, si Koby, na itinuring niyang parang sariling anak. Kaya naniniwala ako na kaya na ni Koby ngayon na gumamit ng advanced forms ng Haki, at totoo ito. Halimbawa, sinabi ni Kaido na si Roger ay gumagamit ng advanced Haki, kaya imposibleng labanan siya ni Garp kung hindi rin siya marunong sa ganong antas. Sa ganitong pag-iisip, maiisip natin na si Garp ay dumaan sa kinakailangang pagsasanay para gumamit ng advanced Haki, ibig sabihin, malamang ay natutunan na rin ito ni Koby sa ilang antas. At maaaring nakita na nga natin ang patunay nito sa pinakabagong episode ng One Piece Anime, episode 11-12. Si Koby, upang iligtas ang lahat mula sa isang pag-atake ni Avalo Pizarro, isang piratang kaalyado ni Blackbeard na kumain ng Shima Shima no Mi, isang prutas na nagbibigay sa kanya ng kakayahang pag-isahin ang kanyang katawan sa mismong isla ng Hachinosu at gamitin ito bilang sandata, ay gumawa ng matinding desisyon. Ginamit ni Pizarro ang isla upang maglunsad ng isang dambuhalang atake na kayang lipulin ang buong fleet sa isang iglap. Napagtanto ni Koby na hindi na sila makakaalis sa danger zone sa oras, kaya't nagpasyang huwag tumakas. Siya lamang ang humarap sa atake at tumalon patungo rito sa huling segundo bago tumama. Sa sandaling iyon, pinuno niya ng armament haki ang kanyang kamao at ginamit ang Impact of Honesty, ang Honest Punch, kung saan pinupuno ni Koby ng haki ang kanyang kamao bago ibigay ang isang matinding suntok na may kakayahang maglabas ng shockwave na umaabot sa malayo. Dahil sa antas at epekto ng atakeng ito, posible nating paniwalaan na kaya na ni Koby gumamit ng advanced na haki sa ilang antas. Bukod pa rito, nagpakadalubhasa rin si Koby sa observation haki, at posibleng mas magaling pa siya rito kaysa kay Luffy, batay sa paraan ng pagtrato sa kanya ni Garp matapos siyang magising ang kapangyarihang ito sa Marineford. Gayunpaman, malamang ay malayo pa rin ang kakayahan niya kumpara sa advanced na antas ng observation haki na ipinamalas ni Shanks, na lumalampas sa lahat ng inaasahan. Si Shanks, sa katunayan, ay may kakayahang makita ang hinaharap gamit ang observation haki, gaya ng nakita natin sa iba't ibang bahagi ng kwento, kabilang na sa Elbaf, kung saan nakita niya ang magiging bunga ng tangkang pag-atake ni Nakid at ng kanyang crew. Sa ganitong paraan, literal na nakikita ni Shanks ang mangyayari sa hinaharap, at kahit papaano'y nagagawa pa niya itong baguhin, bagamat ilang sandali lamang ang kaya niyang silipin mula sa kasalukuyan. Sina Koby at Luffy ay malayo pa sa ganitong antas ng observation haki, na sa ngayon ay si Shanks pa lang ang nakapagpakita.
Dahil ang video ngayon ay nakatuon kay Koby, hindi ko pa rin masasabi na kaya na niyang gamitin ang Haki sa antas na ito, pero sa hinaharap, siguradong magiging kamangha-mangha, lalo na kung magkakaroon sila ng labanan ni Luffy. Bukod pa rito, alam nating malamang ay si Koby ang magiging bagong mukha ng Navy, na balang araw ay malalampasan si Akainu at ang kanyang paniniwala sa absolute justice. Sa halip, si Koby ang maaaring magsimula ng bagong henerasyon ng Marines. Para kay Luffy, ang tunggalian nila ni Koby ay nagsisilbing paalala na hindi lang siya ang may ipinaglalaban na pangarap. Ang mundo ay puno ng mga taong may talento at matataas ang ambisyon. Ang kaalamang ito ang nagtutulak sa kanya na mas maging dedikado sa paghahanap ng One Piece, at mas pagbutihin pa ang sarili bilang kapitan ng kanyang crew. Samantala, si Koby naman ay humuhugot ng inspirasyon kay Luffy, na ang kalayaan at determinasyon ay ginagawa siyang huwaran. Ipinapakita ni Luffy na posible pa ring sundin ang sariling paninindigan at huwag sumuko sa pangarap, kahit na puno ng pagsubok ang mundo. Ang impluwensyang ito ay may malaking papel sa pag-unlad ni Koby bilang isang Marine at sa kanyang tiwala sa sarili, na maaaring magdala sa kanya upang malampasan pa si Garp balang araw. Dahil dito, posibleng umangat si Koby sa hanay ng Navy at maging isa sa pinakakinatatakutang Marines sa mundo ng One Piece.